Sa nga magandang araw po sa ating lahat. July 1 na po, araw ng Martes. Wala pa rin pong magandang balita, mga kabarangay. Hindi pa rin po napirmahan at wala ring balita kung ibebeto ito. Ano po kaya ang ibig sabihin ng mga nangyayaring ito? Pag-usapan po natin. Muli po ang aking taus-pusong pag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, COINERS RING, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe at pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. So yes po, hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin nga pong balita kung ito ibebeto o pipirmahan po ng ating Pangulo. At yun nga po, baka mapunta na ito o makarating na po sa sinasabing 30 days po o 30 working days. At ito po ay ini-expect hanggang July 25. At kung sakali po, ano kaya ang mangyayari after po na ito ay maging ganap na batas after 30 working days? At yan nga po, mga kabarangay, malamang-lamang po, ito po ay talagang makakarating po sa Korte Suprema dahil nakahanda na nga po si Attorney Macalintal para po sa pagpipetisyon. Hinihintay lamang po talaga ni Attorney Macalintal na maging Republic Act ito dahil hindi po siya makakakilos hanggang ito po ay on air o wala pa pong siyang basehan para ito ay i-contest dahil hindi pa nga ito RA hanggang sa kasalukuyan. Marami din ang nagtatanong kung halimbawa po na ito ay makarating sa Korte Suprema at ito ay madeklara na unconstitutional. Siyempre po matutuloy po ang halalan sa December 1, 2025 kung madideklarang unconstitutional yan. Kaya lang kung ang pagdideklara o pagdideclare eh maaga-aga. Ang mahirap po nito ay nga po sa isang eksperto na baka nga po madeklara nga yan sakasakali na unconstitutional, eh na ano na, na-postpone na o late po, o late na late ang paglalabas ng desisyon. At muli po, para sa kaalaman po ng lahat, hindi pa rin po ganap na batas yung ratified ruling ano po, o ratified bill ng Kongreso at ng Senado. Uulit-ulitin na naman natin na kinasasama po ng loob ng iilan, ang Supreme Court ruling pa rin po, December 1, 2025, ang halalan. Yan pa rin po ang nangingibabaw hanggang sa kasalukuyan. At hindi pa rin po tayo nakatitiyak, mga kabarangay, dahil ilang araw pa.
Bago matapos po yung 30 working days na tinatadhana ng batas, para ito nga po ay maging ganap na batas. Eh baka nga po may mangyari pa na hindi po natin inaasahan. So yan na lamang po ang inaabangan natin, yung kung ano po talaga ang mangyayari. Na inaasahan ba natin na mangyayari o hindi. Yan po yung mga senaryo na hihintayin na lamang po natin. So yan po, marami na po yung talagang mga kinakabahan kung ano na po yung mangyayari. Nakaupo man o hindi. Yan lamang po yung isa pa sa sinasabi ko nga po na nagpapasarap po ng usaping ito, mga kabarangay. Kaya abang-abang na lamang po tayo. At muli po, maraming maraming salamat po doon po sa mga kabarangay sa malalayong barangay na patuloy po na sumusuporta po sa channel ko, COINERS RING. At ganun din po, maraming maraming salamat sa mga bagong subscriber po ni COINERS RING. At akin lamang pong tinatawagan yung mga nabigyan po natin ng mga silver, ano po. I-PM naman po ako kung nagustuhan ninyo kasi alam ko naman po na natanggap na ninyo dahil sa notification po na ibinigay po sa akin ng courier ay okay na, nakarating na po sa inyo. At sa iba naman po na hindi pa po napipili, hintay-hintay lamang po at lahat naman po ay may pagkakataon po na mapili, although hindi naman po lahat tayo ay pwede po natin bigyan. Kaya dapat po mga nakaupo o hahabol pa lamang ay kailangan po lagi po kayong handa doon sa mga nakaupo po. Alam naman natin lahat na yung mga nakaupo, advantage po yan. Advantage dahil sila po yung mga nasa posisyon. At yun naman po mga hahabol, eh talagang disadvantage po sa inyo yan kung hindi kayo kikilos ng maaga. Kailangan po kilos-kilos na. Matuloy man po o hindi, ay makikita ng mga kabarangay ninyo na talagang kayo po ay may kakayahan at gustong-gusto po talaga ninyo manungkulan. At siyempre po, dapat ay aral-aral na rin po kayo sa ating konstitusyon. At lalong-lalo na kung kagawad po yung hahabulin nyo, eh kailangan alam po ninyo yung kung ano ang magiging trabaho po ng isang kagawad. Eh, kagaya po ng laging sinasabi natin at ng mga content creator po patungkol sa barangayan, eh kailangan marunong kang gumawa ng ordinansa at resolusyon dahil yan ang magiging trabaho mo, magiging isang parang, yes, mambabatas ka na nga, isa ka ng mambabatas. Siyempre, dapat din po ay meron ka nang nakahanda na ipapasang resolusyon o ordinansa. Kagaya ng nakita ninyo doon sa pagbubukas pa lamang po ng Kongreso at ng Senado, eh, kabubukas pa lamang, 12:01. Di ba, nag-file na sila o nagpasa na sila ng kanilang mga resolusyon o ordinansa. So, ganyan din po ang dapat sana para sa mga kagawad po ng barangay natin. So, yan nga po, at nagsimula na sa panunungkulan yung mga nanalo po noong nakaraang halalan. Ano po? Bagamat ang pagbubukas po ng sesyon ay sa July 28 pa. Yan po, magbubukas ang 20th Congress session, July 28. Kaya, mga kabarangay, marami pa pong lalakbayin itong pinag-uusapan natin ito patungkol po sa ating SK at barangay election. At bilang panghuli po, sa ganang akin ay yan po ay tutuloy po at makikita po natin yan sa Supreme Court o Korte Suprema. Yes po, malamang-lamang po, Korte Suprema na po ang hahatol dyan. Dahil tiyak po na ang usaping ito ay makakarating na po talaga sa Korte Suprema. So, yan lamang po muna. Tiyak, marami na naman magagalit, magkukomento kay COINERS RING dahil sa sinabi po natin na tiyak na yan po ay makakarating sa Korte Suprema. Baka tanungin na naman ako, gaano ako kasigurado, eh sasabihin na naman, pinapangunahan ko na naman yung mangyayari. Yan po kasi yung nakikita natin na hindi po sinasabi ng iba at hindi nakikita ng iba. COINERS RING lamang po ang nakakakita niyan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta muli po, COINERS RING.